At ayun nga mga koys, basketing na naman natin. So Navotas, Manila. So ito kasama natin pala, Girl Bunak at Baby Kelsey. Yan. So ito na yung mga panlaban natin ngayon mga koys. So ito na sila, recover na ulit para sa susunod na basketing. So sa nakaraan mga koys, napanood nyo is mabilis na yung mga ibon natin. Bumilis na sila. Hindi kamukha ng dati is laging cut off yung mga ibon natin. Pero ngayon medyo may bilis na sila, pero cut off pa din. <laughs> So yan mga koys, buo pa rin yung pakpak. Yan, si ano mga koys, Uno na laging nauuna. Dati nauhuli, ngayon nauuna. So ito naman yung isa mga koys, yung consistent. Consistent mga koys, consistent na four hundred yung speed. So ito naman mga koys, yan, si Lato Lato. Ayan, may sticker pa nga mga koys, pero hindi na natin yung kinlock. Kaya tara na, basket na natin sila. At eto na nga, sinakay na natin yung mga kalapati natin. So binasket na natin sila dito sa mga crates. At pagkatapos nun, bigla nang mag-umaga. So yun mga koys, so ayan, umaga na. Ayan, six thirty-three. Ayan, ng umaga dito sa atin. So wala pang release mga koys na mga ibon natin. So abangan natin ngayon mga koys, sabi ko nga kagabi, Navotas, Manila. So ayan, abangan natin yung mga ibon natin. Navotas, Manila na pala tayo. So maganda-ganda. Kahit na medyo mabagal yung mga ibon natin, at least umuwi sila. So ito, nakasara pa yung ating, ayan, double trapdoor. So bukas na natin. Ayan, so bukas na. Nakaready na to para abangan natin yung mga ibon natin. So ayan, pasikat na din si Haring Araw. So napansin ko medyo lobat na pala tong GoPro natin. Nasa nine percent na lang. So bababa muna ako saglit. Papalitan ko lang yung baterya. Then balikan ko kayo mga koys. Naglinis na rin ako sa loob. Yan o. Check natin yung mga ibon natin. Ayan sila ngayon. Nag-aabang na. Ayan. So tara mga koys. And check tayo. Yan o. six forty-two. Na dito sa atin. So wala pa tayong release mga koys. Sana maganda yung maging pauwi natin ngayon. Ayan. So although papalayo na yung karera natin, sa sprint lang naman to. Sana lahat ng ibon natin, yung dalawang ibon natin, si Lato at si Uno, is makapag-finisher kahit dito sa sprint lang. So kahit na wala sila makuha, basta makapagtapos lang sila ng karera. So magpo-proceed tayo sa susunod na karera naman. If ever man na hindi tayo makakuha. Pero okay lang mga koys, kahit na wala tayong makuha, ang mahalaga makauwi lang sila. So ayan, abang-abang muna tayo mga koys. Di gaano mabibilis itong mga ibon natin na to, pero maganda yung pauwi natin. Okay yung katawan nila, hindi sila luminipis ng todo. Tsaka mabilis nating nare-recover. Ngayong season na to, maganda-ganda yung karera natin. Although hindi tayo nananalo ng pooling, pero maganda pa rin yung pauwi ng mga ibon natin. Hindi sila na-stress at di lumilipis. Okay lang yung pangangatawan kahit na medyo mabagal. So ito mga koys, pinakauna na nga yung ibon natin. Ayan nga sa live, six forty-six daw. So ayan, mag-aabang na tayo sa mga ibon. No? Mag-aabang na pala yung mga look girl natin. Ayan. <laughs> Parang hindi ka pa naligo ah. <laughs> Ayan. Bimbi Kelsey. Ano?
Hi! Hi po, sabi mo. Sabi mo sa kanila, mag-aabang ka. Oh, sarado mo na yung camera.
So ito mga koys, meron na nga tayong forecast. So ang abangan natin is seven twenty-four, one four, seven twenty-seven, one three, seven thirty, one two, seven thirty-four, one one, seven thirty-nine, one thousand, seven forty-five, nine hundred. At pababa na yan mga koys. So ang oras dito sa atin ay one four na yung speedan. So hintayin natin kung sino nga ba yung unang darating o ano yung speed nila. So ayan mga koys, malapit na mag one thousand yung speed. So as you can see, marami na rin dumadaan dito sa atin. So ano na naman kaya yung speed ng ibon natin? Last time kasi mga koys, six hundred, tapos naging seven hundred. So ngayon mga koys, baka eight hundred na. So abang-abang pa tayo mga koys. So ito na nga mga koys, eight hundred na lang yung speed, wala pa din yung mga ibon natin. So mukhang magiging seven hundred na naman yung mga speedan nito mga koys. So abang-abang pa tayo.
Dito nga mga koys, dumating na si Uno. Dumating siya ng eight twenty-one. Kung napapansin nyo, napakalikot talaga ng camera dito. Dahil nga nagbibideo ay si Luke Girl Bunak. Hawak-hawak niya dito si Baby Kelsey. Kaya magpuproceed tayo dun sa video natin sa GoPro. Titignan natin kung maayos yung pagkakabideo dun.
So ito nga mga koys, nandito na rin pala si Lato. So di na natin na-videoan kanina mga koys dahil nga umiyak si Baby Kelsey. Nasaan na ba si Lato? So ayan mga koys, yan na si Lato, nakarating na siya. No? Nandiyan pa rin yung sticker niya. So cut off to dumating mga koys. So ayan, nakikita niyo nabubugbog pa. So pakainin na natin yung mga Y B natin, pati si Uno mga koys. So hiwalay muna natin si Lato Lato, mamaya natin to konti pakainin. So ayan mga koys, natapos ko na pakainin yung mga Y B at saka si Uno. So ayan na yung mga Y B natin, inilabas na rin natin. So ayan sila mga koys, may nagronda pa nga. Yun. Yung kulay pula, nagronda mga koys. So batch na pala natin itong mga to, kaso nga lang, hindi pa sila masyadong nagro-routine. So ayan, abangan sa next video mga koys kung magro-ronda na itong mga to.